Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Huwag muna.
Love. Wow.
Patay yung tanga! Gagi, ginagawa mo sa akin.
Surprise! Uy!
Grabe ka, ba't di ka nagsasabi?
Hindi ko talaga sinabing papunta ako dito. Hindi ko talaga sinabi.
Parang tanga, chinat pa kita kanina.
Yes.
Yes lang yung sagot mo. Sabi ko, kasi
Gayahin mo yon, gayahin mo yon. <laughs> Sige. Gusto ko yung kani katulad kanina ah. Game. Lights. Camera. Action!
patay yung tanga!
Ma'am piso nun.
Uy, at Ay, ate, zero yan.
Akin na. Magsasama ko sa
Zero to. Hindi, walang rules na ganun, be. Ang sinabi ni Kuya kanina, nine.
Ay, oo, Ima-minus.
Pagpaplasin mo. Ah, wala nang ganon-ganon. Nine na mag-start.
Ngayon ay magtitimpla tayo ng kape. Tuturuan ko kayo kung paano magtimpla.
Sa kanya na lang to makikita ng libre.
Oh, ganito yan.
Una, pag napanood niyo yan, sinasabi ko sa inyo.
Dapat may tasa kayo. Pag walang tasa, nako,
Puta!
nagdadabog na siya. Kasi ang galing ko magtimpla talaga ng kape. Ito, una may tasa kayo.
Yan!
Pag wala kayong tasa, walang kape. Oh, alam naman saan kayo magtitimpla ng kape, di ba?
Wala!
O yun, tamo. Wala tayong kape, guys. Paano tayo magtitimpla ng kape? O, ganito.
Eh, baka naman nandito.
Maghanap tayo. Wait lang. Sayang, expert pa naman ako sa pagtitimpla ng kape. Bye na.
Walang kape.
Wala kaming kape.
Ma, walang kape!
Wala talaga, guys. Hindi, nakabili na kami ng kape. Ilang bahay pa kasi bundok dito. Sobrang layo ng mga bahay. So, yan. May tatlo akong tasa dyan. Kape. Ganito magtimpla.
Natapon na ba to?
Ah, ah. Yung ano lang ang huhugasan dyan eh. After nan, maglalagay tayo na ito.
Ito hindi mo nagamit.
Nasusundan mo ba? Nas nas nasusundan mo?
Yes, sige, sige lang. Sino?
Yan. Ganyan ako karami mag... Tapos pwede pa ma-adjust yan. Mm. Asukar.
Tatakpan na to? Paano tatakpan?
Um, ganun lang. Yan. Ikot. Ikot, ikot lang.
Ikot, ikot lang. Ay, ano to?
Ikot lang.
Ano na?
Hmm.
Infinite na. Infinite! Infinite!
Ayun.
Yung bumirit, baka magalit yan. You make me go. Ah. Pinsan ko yan.
Kahit hindi pa ano sa ninyo. Saka sa akin na imbis na matuwa baga si mama na kami kahit pa paano ay nakaka...
Oh, Gia. Good morning.
Ganito. Ay, ganito makikita niyo sa probinsya tuwing umaga.
Yan.
Wala kayong maririnig na busina, kung ano man.
Uy, ang lamig din yun. <laughs>
Huni ng ibon ang maririnig.
Truck. Sarap, fresh ang hangin. Sa atin kasi puro usok malalanghap eh.
Oh, pero minsan, ina hinahanap-hanap ko yung amoy na yun. Tuwing makakaamoy ba, makakaamoy ako ng usok na pamilyar.
Oo.
Oh, amoy Laguna. <laughs> Ganun talaga lagi siya sabi ko.
Uy, Laguna. Oo. Huwag na muna tayong umuwi.
Umuwi.
<laughs>
Oh. Oh, oh. No.
Tingnan mo yung puno. Para siyang pare-parehas ng ano.
Ang galing, di ba?
Yeah, yeah, yeah. Ba't kaya ganun, no? Pag sa bukid, nagising tayo ang aga, no?
Oo.
Hindi tayo inaantok.
Kaya, pansin mo sa Laguna, ang aga ko lagi nagigising.
Oo.
Kasi, dito, hindi talaga ako gawa ni Mama.
Kanino, are? Hindi na to. Tatay! Dito, mga apo mo. Kay Mauricio. Hmm. Ang tayo ko.
Kaya naman eh, wala pa yung magkapatid tsaka si Kain. Ayos. Wag na soft drinks ha. No, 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 no soft drinks ha. Magsusuka ka. Okay. Inggit si Papa. Inggit? Sinong inggit? Oh, sinong inggit? Sinong inggit?